Mahigit kumulang 100 residente ng Barangay Bagong at Malingao, Shariff Aguak, Maguindanao del Sur ang nagsilikas dahil sa takot matapos magkaputukan ang dalawang armadong grupo sa lugar. Ayon sa 6th Infantry Division, nagdeploy na ng tropa ang 90 IB sa lugar upang hindi na lumala pa ang gulo. Inimbitahan rin ng militar ang lider ng dalawang naglalabang grupo sa isang pulong para ayusin ang gusot na namamagitan sa mga ito.
Wala pa kaming official report na may casualty. Even though meron akong nakikita sa social media na di umano meron, but we have to validate this. Aalamin natin kung meron talagang casualty from either sides. No? As of kanina, pinag-uusapan nila Mayor, Vice Mayor, at saka ng 6 Offers Brigade kung ano yung appropriate advice na bibigay sa kanila. Ang priority muna ngayon daw is mabigyan ng initial na support, no? As to yung secondary nilang yung pagbalik siguro nila. But aalamin natin mamaya, ma'am. Di umano, itong grupo ni Ginoong Taha saka nitong si Ginoong Simpal, sabi rin ng mga tao dun sa area, nag-ugat ito sa meron silang magkaibang kumbaga politics. Meron silang pinag-aawayan sa politics. Hindi lang namin alam kung sino yung kinakampihan ni ganito, si ganyan. But bottom line, it's about politics daw yung nag-trigger ng conflict ng dalawang grupo. Yun ang direction ngayon ni Brigade Commander namin, ni General Cato. Mapag-ayos, hindi na maulit, kasi nga, syempre pag uulitin yan at paulit-ulit na madidisplace yung mga inosenteng sibilyan, no choice sila, no choice tayo. Magkakakandak talaga tayo ng mga law enforcement operations para paghuhulihin yung mga miyembro ng mga armadong grupo na to.